Ayan nga, magandang magandang morning mga ka-agri. Subalit narito naman po tayo ngayon sa pag-a-apply po natin ng uh, abono, pataba ng ating tanim. At may papakita ko nga rin po sa inyo mga ka-agri kung paano po, kung ano po ang pamamaraan sa tamang pag-spray ng ating mga tanim na talong. Lalong-lalo na po kung mga malalapad ang dahon. Ngayon, titimpla po muna ako ng gamot na aking ginagamit. Subalit mga kaagri, ayan, um, sa, sa pag-a-apply po ng, ng gamot, lalong-lalo na sa mga walang maayos na takalan, ganito lang po ang pinakamagandang gagamitin natin. Yung lata ng, ng sardinas, yan. Kasi sa sixteen liters, sa sixteen liters po, three hundred milliliters po ang dapat natin uh, titimplahin. Ngayon, ang dahil nga po sa mga, lalong-lalo na sa mga, sa mga wala pong gamit na takalan or gauge na para malaman natin kung gaano ba karami ang three hundred milliliters. Ganito lang mga kaagri, sa madaling sukat po yan, kumuha lang po kayo ng isang latang sardinas. Kahit anong klaseng sardinas, tulad po ng mga Ligo, Youngtown, et cetera. Kung may corned beef po kayo, ganun lang po. Kasi ang laman, na, naglalaman po ito ng one hundred fifty point one milliliters. Sa maka twelve, sa suma total po ay nag, naglalaman po ng three hundred point two milliliters po. Kaya ang gagawin mo yan, ganito lang, dalawang latang sardinas po. Yan, tulad nito, dalawang lata lang yan. So, ba't pagpasensya nyo na mga kaagri at hindi ko po mai-recommend sa inyo yung gamot na to kung anong klaseng gamot. Yan. Ganun na lang po, uh, dalawang latang uh, sardinas. Ito po ay naglalaman po ng uh, three hundred milliliters. Ganun lang mga kaagri. Yung three hundred milliliters na yan, kasukat naman ng sixteen liter. Ganun lang mga kaagri. Ayan nga mga kaagri, tulad nga po sa mga nabanggit ko nga po, ganito lang po ang tamang pamamaraan sa pag-spray ng uh, talong. Lalong-lalo na po kung mga malalago na ang dahon ng inyong talong. Ganito lang po ang tamang diskarte kung para sa akin naman, ha, kasi lahat po naman tayo mga, mga kaagri, may kanya-kanya po tayong pamamaraan sa pag-spray. Subalit ang tanging kaalaman ko lang naman, ganito lang. Panonoodin nyo na lang. Ganito.
Yan. Ganito lang po. Ah, ganito lang. Mula sa taas, ganito po, mula sa taas, pababa po ang hagod niyan. Ganun. Pababa, ganun lang. Yan. Yan. Ganun lang mga kaagri, ganun. Yan, ganun lang. Ganun lang oh, yan, ganun. Yan. Yan, ito, ganun lang kaagri, oh. Mula sa taas, ah, mula sa taas, pababa, ibalik mo ulit pataas. Ganun lang. Pasikwat siya. Ganun oh, yan, ganun. Yan. Kumbaga nga, ah, ganun lang ang hawak nyo ng ah, spray. Yan, pa, pa, pababa. Ngayon, ibalik nyo po pasikwat pataas. Ganun lang po ang tamang pamamaraan. At higit sa lahat, ang gamit ko po na bala ng, ng spray ko, yung pahaba. Pag bumibili po kayo ng ganitong sprayer po, may kasama na pong ganito yan. Piliin nyo na lang po yung uh, pahaba. Yung pagguhit po ka para naman nang sa ganun, yung pinakabuga ng spray niya ay magiging maayos. Yan, tulad nga po nito, yan. Yan, ganito yan, yan o. Oh. Yan, ganyan. Bababa, pataas, ganun. Bababa, pataas. Ganun lang mga kaagri, ganun. Yan. Ganun lang, para, para yung ano niya, ganun lang oh, yan, ganun. Yan. Yan, ganun siya. Yan, ganun. Ganun lang siya. Yan, ganun. Yan, ganun. Yan. At least nang sa ganon, mga kaagri, kasi, kaya ganun ang ginawa ko, mula sa taas pababa, at pagdating po sa baba, ibabalik ko naman siya pataas. Bakit kamo? Nang dahil nga po, lalong-lalo sa mga malalapad ang dahon, dito lang kung puro pababa lang ang gamit nyo o patagilid o kung paano man. Kasi itong mga dahon na to, ito lang po ang tatamaan. Ipapaano na lang itong mga nasa ilalim. Kasi minsan, dito po uh, naninirahan yung mga insekto. Kaya kinakailangan po natin na, na kaya nga po sinasabi ko sa inyo na pag nag-spray ka mula sa sa taas pababa at sisikwatin mo siya papunta sa taas para nang sa ganun, itong dahon sa ilalim, itong mga nasa ilalim na dahon, tatamaan po siya ng gamot. Kasi dito po nananahan yung mga insekto sa ilalim nito. Yan yung mga ganito, yan. Yan. Dito po nananahan yan, tulad nito, yan. Hmm. Lalong-lalo na sa mga edad na ganito, batang-bata pa, lalong-lalo na sa mga namumulaklak at sa gustong-gusto na gustong-gusto na po ng um, halaman na mamumunga. Kaya diyan na po ang dapat natin bantayan kasi nga po diyan po talagang Mainit po yung mga insekto. Talagang yan po ang kanilang pupuntiryahin. Kaya kinakailangan po para sa akin, every five days akong nag-i-spray ng aking mga tanim. Kaya ganun lang mga kaagri. Take note lang para sa akin.